Yun guys, siyempre, inom muna tayo ng tubig. Inom muna tayong tubig guys. Siyempre, guys muna. Ako lang kasi mag-isa ngayon. Kaya, ganda ng place dito. Kaya, guys. Yun yung ating mga stock guys. Ating mga pinaghirapan. So yun na, nakagawa na tayo ng stick. Hanggang dito guys. O dito. Dalawa. Tapos paakyat doon. Mga dalawa tapos ito. Dalawang libo. Yun guys, maraming maraming salamat sa inyo. At yan, pipinturahan natin kung hindi ito uulan. Kaso parang uulan, di ba? <coughs> At yan yung ating granite. Yan. Ito guys, meron tayo dito granite, dalawa. Tapos yan, anim na piraso. Ito, anim na piraso guys. Yung mga stock natin. Ito mga yan. Dami sila. Yan. Yung ating mga granite guys. Mamimili lang kayo ng kulay kung anong gusto niyong kulay. Marami tayong kulay. Yan yung mga sample natin. Yan yung mga ano natin, pang landscape. Nagla-landscape din tayo guys. Kung nakikita nyo sa video ko. Yan na yung aking mga ginawa. Landscape. Tsaka mga, mga waterfalls. Yan. Galing tayo dyan. Basta landscape, kaya natin lahat yan. Yun guys, maraming maraming salamat. At magpintura tayo. Sana'y uminit para mapinturahan natin lahat yung mga ano dyan, mga display natin. So ito guys, lilinisin ko pa rin yan.
Lakas ng radyo. Ayun kung hindi ako mag-copyright. Tingnan natin. Mag-upload ako mamaya guys. Kung hindi siya mag-ano. At ito yung mga ating ano, ang ating mga display rito. Ayan. Ipinturahan natin lahat yan guys. Ayan yung motor na yung sidecar natin. Ayos natin. Pinturahan. Ito yung mga upuan ay iayos ko doon. Para lagi tayong mayroong makikita maganda. So ito guys, ang damo na, di ba? Nilinis ko na rin yan. Lilinisin pa rin natin yan. Dito maghuhukay tayo para doon sa street hanggang doon. Tapos yan siguro ilalagay ko rito. Bababa ko yan guys. So yun, maraming maraming salamat guys. At kung bago pa lamang kayo sa akin, ano, naipasyal ko na kayo sa yard ko. At yun, ang dumi, di ba? Yan o, ang damo. Ang damo guys. So, masyadong maano, ma, ano yung mga ano, halaman. Kaya ano natin, lilinisin natin guys! Maraming maraming salamat guys. At kung bago ka pa lamang sa aking channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi tayong updated. At sana'y huwag niyong huwag kayong mag-skip pag may ads tayo guys. Makatulong tayo. Na minimiti-miti ko yung makatulong tayo, maghanap tayo ng mga tutulungan. So makikita niyo naman dyan sa aking sa aking mga upload na video, kahit na galing sa bulsa natin, kahit na mahirap lang tayo, kahit na maliit ang ating sinishare sa kanila, at least meron, mapasaya lang natin yung mga hindi na nakakagalaw na tao. At kailangan nila yun para maibsan yung kanilang mga kalungkutan sa buhay na may katulad natin. Sana gayahin natin yung mga lahat ng mga tumutulong. Yun guys, thank you!